Hello guys, magandang gabi sa lahat ng manonood. Ano to? May tag price pa. Pakita ko sa inyo guys yung mga bote ng Ginebra San Miguel na old at yung mga sa ano, Silver Swan. At saka itong ano ba to guys, yung tawag ito. Anong bote ito? Ewan ko guys, anong bote ito guys? Hindi ko mabasa yung pangalan. Ano ba to? Yan guys, oh. Malabo. Yan guys, yung iba. Yan. Yan yung iba. At ito itong 2x2 guys. Yan. Ano yan guys? Yung lima guys, may tatak. Bakit lima lang ito? Yan, yung lima guys, may tatak. Pero yung isa guys, wala siyang tatak. Yan oh. Pero old din siya guys. Ayan guys. Oh. Ayan. At ito naman yung round post. Yan. Ayan guys. Tatlong piraso. At yan yung green na Silver Swan. Yan guys. Yan, Silver Swan din yan guys. Ito guys, hindi ko anong bote ito. Ano ba to? Southeast Kunanakit. Southeast Asia. Pero nabasa guys oh, may crack. Pero inano ko pa rin. Pauna INC. Food INC. Ano yun? Yan guys yung pangalan niya. Ito naman guys, yan. Ginebra San Miguel. La Tondena Incorporation INC. Ayan guys. Ayun yung puwitan niya. Ayan.
At dito guys, mayroon dito rin. Ayan. Ibaba natin to. Yan, mga Silver Swan. Ito guys, mga walang ano yan, walang pro old ito guys. Tingnan mo guys, oh. Yan. 1991. Yan guys, oh. Medyo ano na siya guys, vintage. Yan guys. Mga round post ito guys, Ginebra San Miguel. Ito po guys. Ito guys, wala siyang ano guys. Wala siyang tatak na yung kagaya ng label na yung anghel at saka demonyo. Pero may pangalan siya dito guys na Manila, Philippines. Yan oh. Yan. Tapos yung sa taas naman, Ginebra San Miguel. Yan. La Tondina INC. Tapos yung puwitan niya guys. Yan. At mayroon pa dito guys. Ito guys. Malabon soap. Yan guys. Oil. Ayan. Yan. Mayroon ako guys na nabili. Siguro, ito guys. Ah, Malabon nga yun guys. Yan, Malabon soap. Isa, dalawa, tatlo. Ito guys, iba naman siya guys. Oh, ayan. Yung tatak niya. Cooking oil, sabi niya. Soap din. Ah, Malabon din guys. Ayan oh. Malabon. Property of Malabon. Ayan. Soap oil. Ayan guys. Yan, mga ano yan, mga Silver Swan guys. Silver Swan. Marami rin mga Silver Swan ko. Ito guys. Ayan ang puwitan niya. Kaya binili ko. Ayan. Yan guys, ang aking mga na-koleksyon ngayong araw. Ayan.
At ilagay ko na dito. At itong medyo nagka-crack. Nag-iisa lang to guys. Hindi ko alam kung anong ano to. Anong nakalagay dyan. Yung hindi ko na ilagay guys. Baka. At mayroon din dito. Ayan guys, oh. Yan. So yun lang guys. Thank you sa mga manonood. Sana magustuhan nyo po. Salamat. Thank you for watching. Bye bye.